Yan, napakalakas ang hangin. Oh, weather update tayo for today. Ayan, nandito tayo ngayon sa creek sa may S M Calamba sa Barangay Dos. Ayan, kung makikita nyo naman ang baha. Ayan. Weather update for today. This is Anthony X one T V. Ayan. May pa-English pa, no? Ayan, kung makikita nyo mga guys ay baha na siya. Chocolate na po ang kulay ng tubig. Ayan. So aking ipapakita sa inyo ang kalsada. Ayan. Yan, yan, yan. Napakalakas ang hangin. Ayan, kung makikita nyo ang hangin. Yan, at ang tubig. Sa, para sa mga may bahay sa gilid ng tubig ay kayo'y magsilikas na, magsilikas na, ano. Ayun. Tayo'y umahon na. Umahon na ba? Tama ba yun? Umahon na? Ayan. <laughs> Tama?
Umahon na.
Umahon na. Ayan, magsilikas na po kayo. At baka tuloy-tuloy ang pagbaha. Ayan, lumalaki na po ang tubig. Ayan. Dito yan sa Barangay Dos, Calamba, Laguna. Yan, dito sa may creek. Anong sa creek? Ayan. Yan, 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 yan. At umulan na pa po simula kahapon hanggang ngayon. At punta naman tayo dito sa kabila. Sa kabila naman tayo. Opya! Op! Ayan. Kung makikita nyo, may mga naliligo ba? Ayan, may naliligo. Ayan. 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 At may naliligo sa, uh, sa gilid. Ayan. Ano kayang ginagawa mga yan? Baka nahuhuli yata ng isda. Ayan. At meron pa doon, no, nangingisda. Ayan, may dalang pukot. Ayan. Ewan ko lang kung anong ang tawag dyan. Ay, pukot nga ba? Ayan. Yung dalawang lalaki, ayan. Nangingisda. Ayan. Mataas na po ang tubig. Ayan, kung makikita nyo naman ang tubig ay mataas na po. Ayan. Yan, yan, yan. Yan. At makikita natin, ipapakita ko sa inyo ang lawak na ng Baha, ayan. Ayun. Ang ulan ngayon, simula ngayon, simula kahapon at hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang ulan at ang hangin, napakalakas. Ah, ayan. So hanggang dito na lang tayo mga people. Ayan. Thanks for watching. Anthony X one T V. Bye-bye. Bye-bye. Okay.